Ay, manghanger ta guys, manghanger ta. Ang dapat natong buhaton no, basta naata sa sobrang sakit, mga pagsuway nga halos di na nato makayanan, dapat mag-pray jud ta ug mosalig ra tas Ginoo. Ug iwasan na dili ta maghuna-huna og dautan sa atong kaugalingon. Atong huna-hunaon ug unsay maayo, unsay dili. Kay mao ra gyud ay pinakalabag sa kagustuhan, kalooban sa Ginoo ang pagkitil sa sariling buhay. Kung ang mga namuno sa simbahan, mas labaw po na silang nakahibaw tungod sa ilang mga ineskwelahan about sa Bible, kahibaw gina sila nga labag sa Ginoo. Og ang nahitabo mauna na nga may usa nga namuno sa simbahan na nagkitil sa sariling buhay. Wa po ta kibaw ug unsa man na ang iyang mga pabigat na problema o wa siya masandigan, wa siya masandalan. Ang sobrang sakit siguro di niya na nakayanan, mao na iya na nabuhat. Pero kani jud ang atong tandaan nga pinakadili gina sa kagustuhan sa Ginoo nga magkitil ta sa sariling buhay. Magsige gani tag pray, magsige tag ampo nga malangit ta. Ingon ana nga sitwasyon nga makitil ta sa kaugalingon natong buhay. Paano to paano mata malangit Nga kita mismo nagbuhat og dautan sa atong kaugalingon. Sa ako anang gikaingon, bisag unsa pa kasakit, bisan unsa ka pa kabugat, halos gumagapang ka na sa, sa yuta. Sa sobrang bigat, sa sobrang hirap natong mga pinagdaanan. Bawal mag-isip ng masama sa sarili. God bless all.